Hi guys! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-unli data sa Gomo gamit ang Gcash. May nag-P M naman kasi sa atin na isang client natin paano daw mag-unli sa Gomo gamit ang Gcash. Karamihan kasi dito sa amin ginagamit pa yung Gomo para sa piso wifi. So, start na tayo guys. First gagawin nyo guys, punta kayo sa Gcash nyo. I-open nyo yung Gcash. I-open yung Gcash nyo guys, tapos ilagay nyo dito yung code nyo. So, kung anong code nyo, yung ilagay nyo dito, open na yan. So, after nyo ma-open, punta kayo sa G-Life. Ito guys, oh, yung sa baba, G-Life. Antayin nyo lang yan guys. Antayin nyo lang natin na ma-open to. So, ang tagal. So, matuto tayo maghintay. Huwag kayo magmamadali. So, pag hindi pa maglabas yung Gomo, siyempre pag bagong, pag bago kayo mag-load sa Gomo, pindutin nyo yung sa gilid, oh. May icon naman dyan, oh, sa gilid niya. So, pindutin nyo. Tapos, ipalabas yung example na ganun. Ganun. So, siyempre, hindi siya maglabas. Tapos, pindutin nyo yung heart. Ito. Kung anong mga app na gusto nyo ilagay dito. Yung Lazada, pwede rin. Pero pwede rin hindi na, pero pwede rin wag nyo lang lagyan. So, sa akin, Gomo lang yung gusto ko. So, tapos pindutin nyo yung Gomo. Antayin nyo lang. So, antayin natin. Dapat maglabas para malagay natin yung account ng Gomo. Siyempre, kung maglo-load ka dito sa Gomo, dapat kasi may promo, may schedule kasi yung pagbibigay nila ng pagbibigay nila ng ano ng promo sa kung paano siya mag-unli. Karamihan kasi dito sa akin, ang yung Gomo ginagamit pa nila ito pang ano, pang piso wifi. So, ganito lang kayo mag-load para hindi na kayo mahirapan kung may Gcash lang kayo. So, siyempre, pindutin nyo yung login. Login guys. Tapos ilagay nyo, pag nakarating kayo dito, ilagay nyo yung number dito. So, yung number nine seven six, yung Gomo nine seven six naman. So, i-check daw natin kung yung number na i-loadan natin. May nag-P M kasi sa akin na client ko kung paano na mag-load sa Gomo. So, i-check natin, kunin natin yung ano na ito, ito. zero nine seven six, four one, five hundred, five eight. So, ilagay natin dito.
four one five hundred, ano ba yun? four eight seven eight five eight five eight. So dito guys, ilagay nyo yung ano, yung yung code, kung anong code ng yung nag-register ko sa Gomo, yung na kung anong nilagay nyo dito, ito yung ilalagay nyo eh kung anong nilagay nyo sa paggawa, sa pag-register nyo ng Gomo, yun ang ilagay nyo dito para malagin yung Gomo, yung number ng Gomo natin. So, so login lang guys. So kung makikita nyo, ito na maglabas guys. Ibig sabihin no, pwede na to magano, pwede tayo mag-register dito. So antayin nyo lang yan maglabas. So pag nakarating na ko dito, lumabas na to, tapos scroll nyo lang pababa. So ito guys, oh. Siyempre piliin nyo yung unli data. Siyempre yung unli data, hindi ito palagi nandito kasi yung Gomo by schedule yung pagbibigay nila ng promo. So pindutin lang yan yung buy. Tapos ito, confirm and pay with GCash. Oh. So pindutin lang yan. So dito guys, antayin nyo lang yan. So ito na guys, oh, ito na siya. So ibig sabihin pindutin nyo yung, yung pay ito, five nine nine. Pindutin lang yan guys. Tapos pindutin nyo yung ano. Ibig sabihin pag lumabas na to, yung success successfully sent to. Okay. Ibig sabihin okay na yan guys. Pwede na yan gamitin yung SIM card. So pindutin yung done. Okay, wala na yan. So ganun lang siya guys kadali. So kung may natutunan kayo, paki-like and subscribe naman dyan para gaganahan tayo gumawa ng mga video. Salamat!